Meron tayong available na isang medalyon na San Miguel at Santiago de Galicia ang nasa likod. Uh, medalyon self protection for men and women. Isa ito sa mabisang proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu o mga masamang demonyo. Uh, pangontra sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan, kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin, buyag-buyag at iba pang mga masamang kapangyarihan. At uh, proteksyon sa lahat ng klaseng masamang tangka at masamang gawa ng mga masamang tao, masamang espiritu at mga demonyo. At uh, proteksyon din ito sa lahat ng klaseng mga uh, ambush na pwede ikapinsala at pwede ikamatay ng tao. At uh, ito ay pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. Proteksyon na rin ito sa lason na gawa ng mga manglalason. At uh, pwede lang ito dalhin sa kahit saan mang lugar ang medalyon na ito, at paminsan-minsan ito ay umiinit, nagbibigay ng babala sa tao.